Kasi simpleng pagbalat niyan. Sarap talaga pag ano, pag bagong pitas kasi. Siyempre pag bagong pitas, fresh na fresh talaga. Tapos, malalaman mo pag bagong pitas kasi malutong. Kamo. Diba? Malutong. Pag ano to, pag hindi na fresh, kunat kaya. Ganyan lang paglilinis niyan. Yan lang. Alisin lang natin. Yung iba ginagawa dito, ano, yung tinatanggalan na mismo ng balat, kinakayas na, pero parang wala nang katril-tril pag ganun. Hindi, tsaka bukod dun, syempre yung ano, yung nutrients ng ano, yung gulay, nabawasan na. Kaya maganda rin, ano pa rin, luto mo siya lahat. Nandun na sa ano, nandun na sa sabaw yung ano niya. Yung sustansya niya naiwan na doon sa sabaw. Diba ang lutong? Tama-tama ito yung mga ganito kalaki. Yung buto niyan, maano pa, malambot pa. Para malaman mo kung matigas na, pag pinisa mo yung buto, matigas, yun, hindi na pwede. Kasi matigas na. Pero pag ganito, sakto-sakto lang. Pangit din kasi yung ano, yung sobrang bata, sobrang maninipis kasi wala ka na makukuhang laman. Parang ganito, oh. Diba? Sobrang nipis. Kaya sakto lang yung mga ganito. Ito, yan. Eto, tignan natin mamaya kung matigas sa loob. Hatiin mo lang na ganyan. Yun, yan. Tapos, hatiin natin ng ganyan. O, diba? Gusto mo, linisin mo pa maigi. Kaya mas maganda nito yung talagang fresh. Ito talagang fresh. Kakukuha lang namin. Kakapitas lang. Kaya pag ano, mas maganda, luto mo na kagad. Kasi pag sunod na araw mo palutuin yan, nagda-dry na, tuyo na. Siyempre yung sustansya niyan, asa na? Wala na, natuyo na. Eh pag ganito, masarap talaga pag bagong pitas. Kahit anong klase ng gulay, masarap pag bagong pitas. Manamis-namis. Kaysa yung ilang araw na nagulay. Wala na, na ano na yun eh. Medyo natuyo na eh. Ayan. Try natin ito malaki. Pero sakto pa to, pwede pa to.
Yung hiningian namin ito, tiga ano daw eh. Tiga Norte, tiga Pangasinan. Tapos isa, Ilocano. Kaya relate na relate sila. <laughs> Talagang damang-dama nila yung kababayan nila eh. Mga kadugong norte nila eh. Siyempre, yung mas mahilig talaga dito yung mga ano eh. Yung mga tiga norte. Pero may mga ano, may mga tiga rito naman na sa Manila na ano na rin to. Yung natikman nila. Kasi masarap naman talaga. Pero siguro hindi rin sa lahat ng tao. Meron din tao na hindi kakainin to. Pag ganito yung iba, ang ginagawa, bubukain. Sample lang ko. Bubukain na ganyan. Maliit pa yung buto niyan, pwede pa oh. Oh, bata pa. Tapos, ang gagawin, kinakayas na ganyan. Yan. Sa iba ha, ganyan. Kinakayas na. Para to sa mga ano eh, tamad eh. <laughs> Kakayasin ng ganyan. So, pag niluto nila ganyan na. Kayas na. Pero, ako ayoko nung kasi nga walang ka-thrill-thrill. <laughs> Tsaka yung sabaw nung ano, nandito yung nutrition pa niya, no, sa ano, sa balat. May ano yan. May makukuha ka pang ano dyan. Kaya, mas maganda yung kasama na yung balat. Tapos, pag naluto na, edi, kainin mo na. Yung kaibigan ko, binigyan ko nito, eh, syunga-syunga eh. <laughs> Kinain, hindi alam kainin. Shout out naman. Sinipsip lang. Proud pa siya, sinabi sa akin, sarap-sarap daw ng luto ko eh. Tinanong ko siya kung paano niya ba kinain eh. Sabi niya, sinipsip ko lang. Tangi. Hindi yung sinisipsip. Kinakain yung laman niyan, kinakayas yan. Kinakayas ng ipin. Kaya talaga yung iba, hindi naman talaga alam to. Siyempre, natutunan ko lang din pagkain nito, siyempre sa nanay ko. Si nanay at tatay ko mahilig sa gulay. Tsaka ano sila? Mula sila sa norte. Diba? Mga dugong ano yan, mga tiga na norte. Tapos, born and raised din sa probinsya eh. Kaya, alam nila yung ganitong pagkain. Kaya sa amin, nung maliliit kami, niluluto yung nanay ko ng ganito lagi. Pipitas lang sa backyard. Ngayon kasi dito sa Manila, dito sa Quezon City, Bibihira ka nang makakita ng ganito. Lalo na kung wala kang space, puro semento na. Wala na. Lalo na yung sa mga condominium. Dito sa amin wala na ring space kasi puro semento na. Kaya nga yung ginawa ko, nagtanim ako sa ano, sa balde nito, malunggay. Kaya lang limited lang yung paglaki pag nakatanim sa balde. Hindi tulad yung pag nakatanim talaga sa ano, sa ground, sa lupa, talagang lalago, mamumunga. Yung sa akin, nasa balde lang kaya hindi ko alam kung mamumunga yun. Yun lang, mapapakinabangan kasi yung ano niya, yung kanyang bunga, ay bunga, yung kanyang dahon. Laki rin kasi ng ano na nun. Advantage na may tanim ka nito. Hindi para pag nagtinola ka, o kaya pag naggata ka ng gulay, may makukuha ka na ng dahon. Kaysa yung bibili ka pa sa palengke. Ang mahal na, no? Parang 3 piraso nung tangkay ng dahon ng malunggay, 10 pesos na. Isipin mo yun, ah. Di pa fresh yun, ano pa yun? Yung malanta-lanta na yun, yung tipong nalalagas na yun. Kaya minsan pag bibili ka sa mga kariton, naka-plastic na siya. Tapos yung mga dahon niya, andun na sa plastic, nalaglag na lahat. Ayan na. Konti lang yung lulutuin ko kasi ako lang kakain. Wala kasi si Hubby, pumasok eh. Gigisa ko lang to, as in iyon lang, wala akong ibang sahog na gulay. Pero sa susunod, meron pa kasi akong tinira. Hanapan ko ng ano, ng ibang gulay. Nakakatuwa din yung may-ari nito, ang bait din eh. Binibili namin, ayaw magpabayad. Kaya nga daw niya tinanim yung para ano, para sa mga tao, o, diba? Sana all. Sana all ganun ang pag-iisip. <laughs> Sabi niya. Sabi niya, para sa mga tao. Tiyaga ka lang mag-ano, magsungkit. Sinungkit to ng aking BFF eh. Nanakit yung leeg kakasungkit, ako taga-pulot eh. <laughs> Ako taga-pulot, taga-ipon lang. Siya nanungkit. Yan. Parehas kasi kami tiga-norte. Kaya parehas kami ng hilig sa pagkain. Ako dito sa bahay, hindi kami mahilig sa karne. Hindi ko sila hinihilig sa karne. Actually, kumakain sila ng karne. Pero dahil ako yung nagluluto, no choice sila. Kaya lumaki yung aking kids na ano, more on vegetable. Fish, yan. Minsan chicken. Yun yung mas madalas namin. Fish, chicken, vegetable. Yan.
Karne, bihira. Minsan sa loob ng isang buwan, hindi pa kami nagkakarne. Kaya tuloy pag nakakatikim ako ng karne, parang ano eh. Parang ayoko yung lasa. Parang di na rin ako sanay kumain ng karne. Hindi ko siya na-e-enjoy. Kaya gusto ko pag nagluluto ako ng karne, yung maano, yung may mga sauce. <laughs> Hindi ko na siya ganong na-e-enjoy. Mas masarap pa rin talaga yung ano, mga gulay-gulay lang. Ito, lahukan mo lang to ng pritong isda. Laban na yan. Kahit nga wala eh. Isa mo lang to sa ano, maraming kamatis. Sarap na yan. Yung lasa niya yung manamis-namis. Tsaka yung sustansya niya, hindi mo yung mapupulot kahit saan. Talagang masustansya yan. Ayan, tapos ko na. Ito, maliit na eh. Sayang. <laughs> Tingnan ko lang pwede pa ito isa. Pwede pa. Sayang, sama natin yan. Kasi super liit na. Pero sayang yan. Yan. Okay na.